Brrrt. Manok man. Brrrt. Brrrt. Kulang naman ti manok ko nga daw sa gab-i namubod to, kahapon namubod, raku pa. Brrrt. Kay sa kawaga pa. Kita mo manok ko?
Ikaw.
Napamangkot ka kung nakita mo ang manok.
Ay, yan mo.
Masulog ang batik-batik niyan na, kay dyan lang na pirmi gapon, dyan akong gabi gapon na.
Ako imo pamangkutan ako, matyagan na, galos ang pound niya. Ako, raku ka pamangkutan, ako gid na imo, gapawayway kanya.
Amo, imangkot ka lang, suplado man kanimo man. Aga pa ning suplado nga pangitaon ni manok ko, gapamubod ko dyan, kulang sanda ra na.
Gapawayway tawo dya, pangitaan pa kan sala, aga pa nga.
Amo, imangkot ka lang kung nakita mo kung waay.
Ti, kung ano, kung nakita ko gid man manok mo, hindi ko man pagsugid kanimo.
Kasi di masugid daw.
Imo ra tana problema ra, pabay-anan mo tana imo manok.
Naluyaw ni sa may balay, kulang sanda, isa pang bakod nadura.
Ti kung nadura manok mo, ako din pangitaan mo.
Way ko nambal nga ikaw pangitaan ko, ginamangkot ikaw kay nakita ikaw diya nga gatambay aga, basi makita mo lagaw.
Ako lang gali kita mo kay para mangkutan mo. Way kaso, ah. Ti sige, sabtan ko pamangkot mo. Basta sa isa ka paramangkutanun.
Daw tinuntoy mo, insat nga may pamangkutanun, bagi daw mangkot na takun kanimo.
Ti mamangkot anay ko kanimo eh, kung sa baga challenge bala.
Sabta lang na pamangkot ko para makalin ko dya, mapauma pa takun mo.
Sa pilitan mo takun, no? Ikaw timo nga sabta anay pamangkot ko, kung masabat mo, challenge niya mong. Tudlo ko kung
diin manok mo. Tudlo mo, din na mamo ko kung di mo makita. Sige, ano?
Ano nga isda nga kung buy-an mo sa dagat, mabakud pa sa dagat?
Daw tinuntoy mo, timo mga isda, amo sa dagat kay nag-istar, mabakud pa gid sa dagat.
Ano nga isda ang ibuy-an mo sa dagat nga mabakud pa sa dagat?
Sabta. Manang ko ran. Manang ko ran. Masabat ko sa tudlo mo, ah.
Kat.
Dagat-dagat.
<laughs> May isda nga dagat-dagat, gaimbento timo. <laughs> Gaimbento timo ka isda, aw.
Bulan-bulan.
<laughs> Suba nag-istar ra.
Sapsap.
<laughs> Ginsapsapan ni ra para magamay. Ano? May punto kaw. Ginsapsapan na ra para magamay. Pero sala.
Sala pa gid.
Dali lang, di mulag. May antenna. Antenna ang tanga.
Ano run? Diin run ang manok ko?
Ti, sabta anay, way pa sabat, ah. Pass na, nambal ka kung pass na, eh.
Lugi tangan gid.
Nga. Pass run bala.
Ere, sige, pass.
Ti kung matao ko nimo ang answer, dapat taw-an mo ko. Taw-an mo ko ka premyo man eh. Maski sambilog itlog lang. Way pa ko dang mahaw. Itudlo ko kung ano ang answer.
Bakit ba? Manok ko bayluan pag itlog, daw lugi ko kanimo pirmi ba?
Sambilog itlog, ah.
Galam mo to, bay?
May kasa na, may balot, ah.
Isa lang?
Good.
Sige.
Te, pass run kaw.
Good.
Ano ni pamangkot ko? Ano nga isda Ang ibuy-an mo sa dagat, nga mabakod pa sa dagat?
ang bakad pa sa dagat?
Amo ra ang pamangkot ko. Te, amo ka na masabat?
Ano?
Gamay nga isda eh. Buy-an mo ang gamay nga isda sa dagat, mabakod pa sa dagat. Mangmo.
DJ Kelvin Paul, it's a